Kung sakaling kakapusin yung batter board nyo at mag-asintada pa kayo ng mga dalawa, hollow block or isa, yan, sa batter board na yan, talagang kapos talaga yan. Mga, mga eight centimeter na lang yan eh. Kaya kapos talaga. So dito sa kabila, eh okay pa naman, mataas pa naman yung batter board dito. Ang ginawa kong batter board dito is ayan, ten millimeter na bakal. Itutusok lang natin, baon lang natin, tapos hulugan, tapos talian natin magkabilaan para hindi gumalaw, hindi magalaw yung hulog niya. So yan ang batter board ko sa kabila. So dito sa kabila, ay kapos talaga yung batter board ko na dos por dos. So para hindi na tayo magdugtong, dugtungan nyo ng dos por dos din. Ganito yung idea na gagawin natin. So pwede nyo rin itong gawin sakaling ayaw nyo nang dugtungan yung batter board nyo dahil sa kapos nga. So hanap lang tayo ng pako na uno. Uno na pako. Tapos ipapako natin dyan sa corner ng hollow block. So kaya namang bumaon yung pako dyan kasi hindi naman ganun katigasan yung hollow block. So ayan, napako na. Di, dito natin siya iasintada dyan sa corner niyan. So ang layout lagi natin dyan is twenty, twenty-two centimeter. Yan, yung hollow blocks is twenty centimeter yan. So may space yan na two centimeter. So two centimeter lagi ang mortar natin na ilalagay dyan. So dapat mas kapalan mo pa unti para masiksik mo siya. Pupukpukin mo pa naman yan eh. Kaya dapat mas makapal siya sa two centimeter. Mga three to three centimeter yan. So kailangan mo lang siyang hulugan para makita mo yung tuwid ng uh, hollow blocks mo. Pag sinilip-silip mo kasi dyan, hindi naman perfect minsan yung mata natin. Kala natin tuwid na, yung pala hindi pa. Kaya dapat nung gamitan siya ng hulog. So i-adjust natin dun sa taas, sa kabilang batter board na twenty, twenty-two centimeter. Tapos isabit natin yung nylon string doon sa pako. Doon sa pako na pinako natin sa hollow block. So adjust adjustin lang natin para masakto talaga yung layout natin na twenty-two centimeter. So ganyan na. Ayan. Hindi mo na kailangang dugtungan yung batter board noon. So ito, obra na to. Sigurado na yan. Yan. Ganito yung ginagawa ko lagi sakaling kinakapos yung mga batter board nyo. Siyempre maiksi minsan. So dalawa na lang napatong naman eh, kaya wala nang problema yan. So pwede na tayong mag-isintada patawid sa kabila. Okay. Dito ay wala tong poste. So magandang idea to para sa inyo na kung magtayo kayo ng walang poste na bahay, eh dapat eh ang gagawin nyo ay interlocking. So dyan sa corner, eh, kailangan nyo lang lagi maglagay dyan ng bakal na mas malaki, ten millimeter o twelve millimeter, para maiwasan yung pagka-crack. Yan. Gamitan mo lagi ng hulog. May mga nagpapatayo ng bahay na hindi sila naglalagay ng poste. So kung maliit lang na bahay, ang gagawin nyo, mga five meter by six meter, okay lang yun. Interlocking yung gagawin nyo. Pero kung malaki ang mga bahay na, hindi na uobra yung walang poste. So kung walang poste na bahay, dapat tibayan nyo yung pundasyon nyo. Magbaon kayo ng mga dalawa o tatlong hollow block sa ilalim. Tapos gumamit kayo ng footing ng hollow block nyo na ten millimeter. Tapos sa bawat corner, gamitan nyo ng ten millimeter din. Tapos salitan nyo na lang yung ten millimeter at saka nine sa vertical nyo at horizontal na gagamitin. Tapos sasabay nyo yung mga partition nyo at C R nyo sa pag-asintada para mas matibay.